Oh my God! Ang mangga ba? Oh my God! Hala! Uy! Hala ka! Matang ba ang mangga? Uy! Oh, Hala! Oh, no. oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my god. Hans. Ano na ang mangga oh. Tapos ang anti na sa Internet na na rin. Among balay kawawa sa among balay oh. Pusog, oh. susah nih oh panur sini oh my god hello oh.